Welcome to my vlog. Shout out. Ha? Ano daw? Guys, birthday ni Mayora. Tapos na kami mag Charonian. Uuwian na kami. Ayan. Andito po tayo sa Medina Said. Kaway-kaway dyan, mga Pilipino. O, diba? Ayun. Ayan, uwian na sila. Uy, send mo naman to sa akin, be. Hi kayo, hi kayo, hi kayo. Na-save ko ba to? Oh, yung alam mo ba yung si ano? Sino ba yung araw? Sino yung Gold Star? Bakit Gold Star? Ay, Jesse. Hindi! Yung Gold Star si Rosana Roses, yung forma. <laughs> Eh, oh. Tanggal. Tanggal.